Kahit nasa Capiz ang tambalang Mar Roxas at Congresswoman Leni Robredo, tuloy ang unang araw ng kampanya nila sa Metro Manila sa tulong ng kanilang mga taga-suporta. Para sa update, makausap natin si Amber Gonzales. Amber, good morning.
Good morning, Martin. Maaga nga nagtipon-tipon ang nasa 100 taga-suporta ni Presidential Candidate Mar Roxas at Vice Presidential Candidate Leni Robredo dito yan sa Boy Scout Circle sa Quezon City. Ito ay para markahan nga daw yung kick-off o simula ng kampanya para sa election 2016 ngayong araw. Nakadilaw na t-shirt, Martin, ang mga supporters ng koalisyon ng Daang Matuwid na pawang may nakasulat na #Marleni2016 at #KuyaKoSiMar. Kahit wala daw sila sa proclamation rally ni Roxas at Robredo sa Iloilo, ay ipapangampanya daw nila ang dalawa dito sa Metro Manila, partikular na nga sa District 6 ng Quezon City na kinabibilangan, Martin, ng 11 barangay. Ginawang stage ng mga supporters ng Tambalang Mar-Leni itong Boy Scout Circle na pinalibutan pa nga nila ng mga dilaw na payong at dilaw na tela. Habang sa pinakataas naman, Martin, nakalagay ang mga katagang Mar-Leni na bitbit pa nga ng mga supporters. Isang flash mob kasi ang isinasagawa ngayon ng mga supporters dito nga mismo sa Boy Scout Circle, yung mga kabataan dito na sumasayaw nga para ipangampanya ang tambalan. Maya-maya naman, Martin, mag-ikot sila sa District 6 ng Quezon City para mamigay ng flyers. Paraan daw nila ito para ipakilala sina Roxas at Robredo mula sa kanilang mga educational achievements hanggang sa mga plataforma ng dalawa tungo nga sa tuwid na daan. Habang mamayang hapon naman sa Quezon City Memorial Circle naman daw sila mamimigay ng flyers at magsasagawa rin ng flash mob na tatagal hanggang mamayang alas 8 ng gabi. Martin.
Maraming salamat, Amber Gonzales.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.